E P P four, quarter four, week one. Pagguhit.
Matatag Curriculum, Bansang Makabata, Batang Makabansa, with me, Teacher K M T.
Magandang araw mga bata! Ngayon ay pag-aaralan natin ang tungkol sa pagguhit. Narito ang mga pwedeng maging mga kasanayan at layunin. Una, nakikilala ang mga kasangkapan at materyales sa pagguhit. Pangalawa, naisasagawa ang hakbang sa pagguhit ng larawan gamit ang basic sketching, outlining, at shading. Maikling balik-aral, gagabayin ka ng iyong guro para sa gawain ito. Panghikayat na gawain. Gawain, kilalanin at isigaw. Panuto, kilalanin ang mga sikat na cartoon o anime character. Ano ang tawag sa kanya? Magaling! Spider-Man. Ano ang tawag sa kanya? Mahusay! Siya si Pikachu. Ano ang tawag sa kanya? Napakahusay! Siya si Naruto. Ano ang tawag sa kanya? Napakagaling! Goku.
Ang mga nakita ninyong larawan ay mga halimbawa ng freehand drawing. Ang mga tauhang ito na napapanood ninyo sa inyong mga telebisyon at cellphone ay bunga ng pagguhit, drawing o krokis. Gabay na tanong. Sino sa inyo ang nakapag-drawing na ng mga ganitong larawan? Nasubukan na ba ninyong iguhit ang iyong paboritong cartoon character? Sino ang iyong iginuhit? Nasubukan niyo na bang iguhit ang pinapangarap ninyong bahay o sasakyan? Sino sa inyo ang gustong matuto at maging mahusay sa pagguhit? Paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto sa aralin. Upang maging mahusay sa pagguhit, may mga bagay muna tayong kailangan malaman at matutunan. Una, kailangan nating makilala ang mga kasangkapan at materyales na ginagamit sa pagguhit. Ito ay upang magkaroon tayo ng sapat na kaalaman kung paano at para saan ito ginagamit. Tanong: sa tingin ninyo, bakit natin kailangang makilala ang mga kasangkapan at materyales na ginagamit sa pagguhit? Pangalawa, gamit ang mga kasangkapan at materyales, pag-aralan naman natin kung paano mag-drawing gamit ang mga hakbang na basic sketching, outlining at shading. Alam mo ba na kung ikaw ay may sapat na kaalaman sa mga materyales, kasangkapan at mga hakbang sa pagguhit, mas magiging madali para sa iyo na gawin ito. Handa na ba kayong matutunan ng mga ito? Halina at alamin natin. Magsimula tayo sa pagtuklas ng mga salitang makakatulong sa iyo upang maunawaan ang aralin. Paghawa ng bokabularyo sa nilalaman ng aralin. Una, kasangkapan. Ito ay mga kagamitan na nakatutulong upang magawa ng maayos at mabilis ang isang gawain katulad ng pagguhit.
Pangalawa, materyales. Ito ay mga kinakailangang bagay na nauubos at nakakatulong upang magawa ang isang gawain katulad ng pagguhit. Pangatlo, freehand drawing. Ito ay pagguhit ng walang anumang ginagamit na kasangkapan maliban sa lapis at papel. Pang-apat, sketching. Ito ang pangunahing hakbang sa pagguhit kung saan ito dali-daling ginagawa gamit ang lapis at papel. Panglima, outlining. Ito ay isang hakbang na ginagawa sa pagguhit upang mailarawan ang tunay na figura o mahalagang linya sa larawang iginuhit. Pang-anim, shading. Ginagawa ito sa pamamagitan ng pagkuskos ng lapis upang magkaroon ng labo, liwanag at dilim ang isang drawing. Unang aralin, mga kasangkapan at materyales sa pagguhit. Pagproseso ng pag-unawa. Pagmasdan ang larawan. Nakikilala mo ba ang mga nasa larawan? Pangalanan mo nga ang mga materyales at kagamitan na iyong nakikilala. Saan mo ito ginagamit? Mga kasangkapan sa pagguhit. Una, drawing board. Dito inilalapat ang drawing paper. Ito ay yari sa kahoy na karaniwang may sukat na sixteen by twenty-four pulgada. Ito ay may makinis na ibabaw at diretso ang apat na gilid nito. Pangalawa, ruler. Ito ay ginagamit na panukat at gabay upang makagawa ng tuwid na linya. Pangatlo, triangle. Ginagamit ito sa paggawa ng anggulo, patayo at palihis na linya. May dalawang uri ng triangle. Ang una ay forty-five by forty-five triangle. Ito ay may isang ninety anggulo at dalawang forty-five anggulo. Ang pangalawa naman ay thirty by sixty triangle. Ito ay may thirty, sixty at ninety degreeng anggulo.
Pang-apat, T-square. Ito ay binubuo ng dalawang bahaging magkadugtong. Ito ay ang head at blade na ginagamit bilang gabay sa pagguhit ng mga linyang pahiga. Ito rin ay maaaring gamitin bilang gabay sa paggamit ng triangle. Panglima, protractor. Ito ay ginagamit sa pagkuha ng mga anggulong hindi masusukat ng alinmang trianggulo. Ito ay binubuo ng iba't ibang anggulo mula zero hanggang one eighty. Pang-anim, compass. Ito ay ginagamit upang makagawa ng mga hugis bilog at arko. Ito ay binubuo ng lapis at bahaging matulis. Pangpito, divider. Ito ay ginagamit sa paglilipat ng sukat at paghahati-hati ng linya. Hindi ito katulad ng kompas na lapis ang isang bahagi. Ito ay binubuo ng dalawang matulis na bahagi. Pangwalo, French curve. Ito ay ginagamit upang makagawa ng kurbang linya. Ito ay maaaring gawa sa kahoy, plastic o metal. Ngayon ay dumako naman tayo sa mga materyales sa pagguhit. Una, lapis. Ito ang pangunahing materyales upang makagawa ng drawing. Ito ay may iba't ibang grado mula six H na pinakampusyaw hanggang eight B na pinakamaitim ang sulat. Ang H B ang karaniwang ginagamit sa pagguhit. Pangalawa, papel. Dito ay ginuguhit ang mga nais na larawan. Ito ay inilalapat sa drawing board upang maging maayos ang pagdodrawing. Pangatlo, masking tape. Ito ay pandikit na gawa sa papel. Ginagamit ito upang maidikit ang papel sa drawing board. Pang-apat, pambura. Ito ay ginagamit upang mabura ang mga hindi nais na guhit ng lapis. Paglalapat at pag-uugnay, gagabayin ka ng iyong guro para sa gawaing ito.
Pangalawang aralin, basic sketching, outlining at shading. Pagproseso ng pag-unawa. Gagabayin ka ng iyong guro para sa gawaing ito. Sa iyong palagay, alin sa tatlong drawing ang halimbawa ng sketching, outlining at shading? Tignan natin kung tama ang iyong mga sagot. Tatalakayin natin ngayon ang mga hakbang sa pagguhit ng larawan. Mga hakbang sa pagguhit ng larawan. Titik A. Basic sketching. Ito ay simple at dali-daling at magaan na pagguhit gamit ang lapis at papel. Sa hakbang na ito, maaaring gumamit ng mga gabay na linya upang maging madali ang pagguhit. Mga dapat tandaan sa basic sketching. Hawakan ang lapis ng komportable o katamtamang taas at posisyon. Huwag itong hawakan malapit sa dulong panulat. Hawakan ang lapis ng katamtaman, hindi mahigpit at hindi rin maluwag. Hawakan ang lapis patayo sa direksyon ng linyang nais iguhit. Gumuhit mula sa balikat para makontrol ang paggalaw ng pulso. Pumunta naman tayo sa mga hakbang sa pagbuo ng sketch. Una, paggawa ng mga gabay na hugis o linya. Magaan na iguhit ang mga gabay na hugis at linya.
Pangalawa, paghuhulma ng figura. Ito ay ginagawa sa pamamagitan ng pagguhit ng mga linya ng paulit-ulit hanggang sa makuha ang tamang figura ng larawan. Pangatlo, pagbuo ng figura. Ito ay ang pagpapaangat ng mga linya na tumutugma sa tamang figura. Ngayon ay bumalik na tayo sa mga hakbang sa pagguhit ng larawan. Titik B, outlining. Ito ay ang pagguhit ng mas makapal na linya sa drawing upang makita ang tunay na figura o ang importanteng linya sa larawan. Titik C, shading. Ginagawa ito sa pamamagitan ng pagkuskos ng lapis upang magkaroon ng labo, liwanag at dilim ang isang drawing. Sa pamamagitan nito, nagiging maganda at magkakaroon ng buhay ang isang drawing. Ngayon ay pagmasdan mo itong mabuti upang mas lalo mong maunawaan ang pinagkaiba-iba ng mga hakbang sa pagguhit ng larawan. Talakayin naman natin ang iba't ibang uri ng shading. Una, hatching. Ito ay ginagamitan ng mga linyang iginuhit patungo sa isang direksyon. Ito ang halimbawa ng hatching at ito naman ang magiging kalalabasan nito. Pangalawa, cross-hatching. Ito ay gumagamit ng linyang iginuguhit na nagkrus-krus sa bawat isa. Ito ang halimbawa ng cross-hatching at ito naman ang magiging kinalalabasan nito. Pangatlo, stippling. Ito ay ginagamitan ng maliliit na tuldok upang makabuo ng mas madilim na parte ng isang imahe. Ito ang halimbawa ng stippling at ito naman ang magiging kinalalabasan nito. Pang-apat, blending o smudging. Ito ay mabilis na isinasagawa na parang gumagawa ng check ng paulit-ulit sa isang espasyo para kumapal o dumilim. Ito ang halimbawa ng blending at ito naman ang pwedeng maging kinalalabasan nito.
Paglalapat at pag-uugnay. Gagabayin ka ng iyong guro para sa gawaing ito. Pabaong pagkatuto. Ang lahat ay pumikit ng ilang saglit at isipin ang iyong pinapangarap na bahay. Mga katanungan. Kung bibigyan ka ng pagkakataon na iguhit ang iyong pinapangarap na bahay, ano-ano ang mga kasangkapan at materyales sa pagguhit ang kailangan mo? Upang maisagawa ang pagguhit ng iyong pinapangarap na bahay, ano-ano ang mga hakbang sa pagguhit ang gagawin mo? Sa iyong palagay, ano ang pinakamagandang uri ng shading para sa iyong drawing? Maliban sa iyong naisip, ano pa ang ibang uri ng shading? Pagtataya. Tukuyin kung ang mga sumusunod ay sketching, outlining o shading. Isulat ang iyong sagot sa tabi ng numero. Sagutin na natin! Ano kaya ang tamang sagot sa unang bilang? Magaling! Ito ay shading. Ano naman kaya ang tamang sagot sa pangalawang bilang? Mahusay! Ito ay sketching. Ano naman ang tawag sa pangatlong bilang? Napakagaling! Ito ay outlining. Mahusay mga bata!
Ano ang mga natutuhan mo sa araw na ito? Ngayong araw na ito, natutuhan ko ang tungkol sa mga kasangkapan sa pagguhit. Una, drawing board. Pangalawa, ruler. Pangatlo, triangle. Pang-apat, T-square. Panglima, protractor. Pang-anim, compass. Pang-pito, divider. Pangwalo, French curve. Natutuhan din natin ang mga materyales sa pagguhit. Una, lapis. Pangalawa, papel. At pangatlo, pambura. Natalakay din natin ang mga hakbang sa pagguhit ng larawan. Una, basic sketching. Pangalawa, outlining. At pangatlo, shading. Maraming salamat sa pakikinig mga bata! Sana'y may natutuhan kayo. Huwag mong kalimutan pindutin ang like, share, at subscribe.